Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang enerhiyang hatid ng kulay blue. Ang kulay na ito ay nagdadala ng malinaw na direksyon sa iyong mga plano, kasiglahan sa mga gawain, at proteksyon laban sa mga hadlang na maaaring sumubok sa iyong pasensya. Huwag matakot harapin ang mga pagsubok dahil malakas ang iyong loob ngayon. Samantala, ang mga numero number 5 at number 17 ay nagbibigay ng senyales na may paparating na oportunidad na magbibigay ng bagong landas sa iyong buhay. Maging alerto sa mga pagkakataong maaaring dumating bigla at gamitin ito ng matalino, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang kulay green ay magsisilbing gabay ng swerte sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at katatagan sa iyong buhay pinansyal at personal na relasyon. Sa pamamagitan ng kulay na ito, magiging mas madali para sa iyo ang paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na sa larangan ng trabaho o negosyo. Ang mga numero number 9 at number 21 ay nagdadala ng pahiwatig ng isang bagong simula o pagbabago na maaaring magdala ng positibong resulta kung susundan mo ang tamang direksyon. Panatilihing bukas ang iyong isipan sa mga posibilidad, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang kulay yellow ang magpapalakas sa iyong komunikasyon at pagkamalikhain ngayon. Sa pamamagitan ng kulay na ito, magiging madali para sa iyo ang pagpapahayag ng iyong damdamin at ideya sa iba. Magagamit mo ito upang makuha ang atensyon ng mga taong makakatulong sa iyong mga plano. Samantala, ang mga numero number 12 at number 30 ay nagdadala ng pahiwatig na isang mahalagang mensahe ang iyong matatanggap na magdadala ng bagong pananaw sa iyong buhay. Maging handa sa mga pag-uusap na maaaring magbukas ng bagong oportunidad, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang kulay silver ay magbibigay sa iyo ng proteksyon mula sa mga negatibong enerhiya at magdadala ng balanse sa iyong emosyon.
Mahalaga ito lalo na kung nakakaranas ka ng stress o pag-aalinlangan sa iyong mga desisyon. Samantala, ang mga numero number 6 at number 28 ay nagsasabing mas mainam kung makikinig ka sa mga taong may mas malawak na karanasan, lalo na sa usaping pampamilya at pinansyal.
Ang kanilang payo ay maaaring maging susi upang makaiwas sa mga pagkakamali. At iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Leo, ang kulay orange ay sumisimbolo ng tapang at kumpiyansa. Ngayong araw, madarama mo ang lakas na kinakailangan upang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok. Huwag matakot ipakita ang iyong tunay na kakayahan at gamitin ito upang makuha ang gusto mo. Ang mga numero number 3 at number 19 ay nagpapahiwatig na isang tao mula sa iyong nakaraan ang maaaring bumalik sa iyong buhay upang magbigay ng inspirasyon o aral. Maging bukas sa mga pagbabagong ito, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, ang kulay brown ay magpapalakas sa iyong dedikasyon at tiyaga. Sa pamamagitan ng kulay na ito, mas madali mong makakamit ang iyong mga pangarap sa pamamagitan ng matiyagang paggawa. Huwag panghinaan ng loob kung may mga balakid kang kahaharapin. Ang mga numero number 8 at number 26 ay nagpapahiwatig ng matibay na pundasyon sa iyong buhay pinansyal at personal. Ang maingat na pagpaplano at matalinong desisyon ang magdadala sa iyo sa mas magandang kinabukasan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang kulay pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakasundo. Ngayong araw, mas madali para sa iyo ang makipagkasundo sa mga taong maaaring may hindi pagkakaunawaan sa iyo. Ito rin ay nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong relasyon, kaya't mainam na gamitin ang pagkakataong ito upang ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Ang mga numero number 4 at number 22 ay nagpapahiwatig na ang iyong pagsisikap ay magkakaroon ng magandang resulta, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa mga personal na proyekto o pag-unlad sa trabaho, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang kulay maroon ay nagdadala ng lakas ng loob at determinasyon upang harapin ang mga hamon ng araw. Huwag mag-atubiling ipaglaban ang nararapat para sa iyo, ngunit tiyakin ding isinasaalang-alang mo ang damdamin ng iba. Ang mga numero number 11 at number 27 ay nagsasabing ang iyong tiyaga at pagsisikap ay malapit ng magbunga. Maging handa sa isang positibong balita na maaaring dumating sa iyo anumang oras, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, ang kulay turquoise ay nagdadala ng inspirasyon at bagong pananaw sa buhay. Sa pamamagitan ng kulay na ito, mas magiging malinaw sa iyo ang mga dapat mong gawin upang mas mapabuti ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang mga numero number 7 at number 24 ay nagpapahiwatig na may darating na sorpresa o hindi inaasahang biyaya. Maging bukas sa pagbabago at gamitin ang mga pagkakataon upang mapaunlad ang iyong sarili, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, ang kulay gray ay sumisimbolo ng katalinuhan at pagpapasya. Ngayong araw, mas magiging matalas ang iyong pag-iisip at mas madali mong mauunawaan ang mga sitwasyon sa paligid mo. Ang mga numero number 2 at number 29 ay nagpapahiwatig ng pangangailangan ng tamang pagpapasya sa isang mahalagang usapin. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon, at siguraduhin mong sinusuri mo ang lahat ng anggulo bago kumilos, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang kulay violet ay nagdadala ng espiritual na paggabay at mas malalim na pangunawa sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng kulay na ito, mas mararamdaman mo ang iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili at sa universo. Ang mga numero number 10 at number 31 ay nagpapahiwatig ng isang pagbabagong magdadala ng bagong sigla sa iyong buhay. Yakapin ang mga pagbabagong ito at gamitin ang pagkakataon upang mapalawak ang iyong kaalaman at karanasan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ang kulay aqua blue ay nagdadala ng kalinawan sa iyong damdamin at isipan.
Sa pamamagitan ng kulay na ito, mas madali mong mauunawaan ang tunay mong nararamdaman at magagawa mong mas maayos ang mga desisyon mo sa buhay. Ang mga numero number 13 at number 20 ay nagpapahiwatig na isang bagong oportunidad ang darating na maaaring magdala ng kasiyahan at katuparan sa iyong pangarap. Maging bukas sa mga bagong posibilidad at huwag matakot lumabas sa iyong comfort zone. At iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.